Suspended in the air, I hear myself breathing. I light? Light? Hanging by a thread, my heart is burning, bleeding. I've been yet, I can't find it. What I'm feeling for Tell me what it am too afraid to ask. If you break it to me, gently. kesugud sa nuebe hantot sa nahimong dose hantot sa nahimong baintiuno, baintiuno, kahilak kakatawa kaaligri Ug kaalam guys, si Cheryl Patalinghog nagpakita 35 ang akong pangandoy sa akong anak kay makahuman siya sa iyang pag-eskwela o maka, makahuman siya sa iyang gusto nga kurso. Ko di ay si Karina di Hayko ang akong gustong pangandoy sa akong mga anak na makahuman og eskwela. Og nagpasalamat sa ko sa programang Tarabasa kay kami mga ginikanan daghan na nakatunan. Thank you. Ako di ay si Celeste Alpis Ako pangandoy sa akong mga anak na makahuman sila sa pag-eskwela o makabot nila ilang pangandoy sa kina buhi. <laughs> ang salamat sa Tarabasa program na naapil mi ani. Ako si Rosmina ng High Papas. Ang pangandoy na ako sa kong anak na makahuman siya o giswila o niya yung mga pangandoy sa kinabuhi ko. Ako di ay si Junolene o Dasima. Ang pangandoy na ako sa kong anak ay uh, maestra arong makabut. Arong di siya magliso, hindi like, ka nang mawala na may sayang kinabuhi. Ako si Rebecca Ugtina ng at akong pangandoy sa akong mga anak na makatarong silag, makatarong sa eskwela, makagraduate -grad, maka sila. Ang oh, sa sirbi? Ay, sa kong kumbahan, ang uuwi sa bakit? Mura kong lumawa. sabi? Tala ko sa kumbi. Tala, tula, sige. Sige, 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 Ako, si Rebecca, at Tina, ang akong pangandoy sa akong mga anak na makagraduate sila, maka sila. At tayo, nagpasalamat po po sa Tarabasa, kaya kami nakatungnan diri sa Tarabasa. Chow Tong Long Long yang para sa yang future. Yay si Carmina Clara pangandoy sa aku anak makan makan di sa Tara Basa program. Ako dahil si Reza Montes, ang pangandoy na ako sa akong anak, Makatiwas sila sa ilang pag-eskula para magkabut nila ang inang pangandoy. Kung nagpasalamat ko po sa programa ng Tara Basa, kung ko na, Hindi kami may nakatunan. Puro to. O, dahil si Cheryl Navarro, ang pangandoy dahil sa kong anak ay makahuman siya pag-eskwela. O, ako siya suportahan siya ang gusto ng akurso. O, pasalamatan dahil na ang programa ng Tarabasa kay kining na programa na kung kayo ganghan kami nakatunan na wala naman nakatunan ni kanina. Salamat. Ako di ay si Regine C. Kangmao para sa akong mga anak kay eh, makahuman sila sa ilang pag-eskwela para makabot nila ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. O naghinaot sad ko nga mas mulambo pa ang ilang pagkatao. O nagpasalamat sa day ko sa Tarabasa program nga dili lang ang akong mga anak ang nakatun o um, pati kami mga ginikanan. Ako si Richelle Malinaw ang pangandoy na ako sa akong mga anak, makahuman o biskwela, din makabuok nila ang pangandoy sa ilang kinabuhi. Mana, Magpasalamat ko sa DSWD sa programa nga Tarabasa kay kami mga ginikanan dahil nakatunan. Ako si Virginia Magdadaro. Ang pangandoy na ako sa akong mga anak kay Macap katapos sila silang pag-eskwela o makabot nila ilang ipangandoy. Napasalamat sad ko nga nakapil ko aning tarabasa sa nga program sa DSWD. kan e kay mig nakatunan. Salamat. Ako si Dilvin Arison. Nagpasalamat ko sa DSWD o DITID. Nga nga kung anak gusto na ko pa kumanon sa akong pag-eskwela. Ako ginang tabangan akong tudluan. Oron. Ako dahil si Edi Remulta uh, nagpasalamat sa DSWD o sa DFIDS sa inyaning nga project daghan kami kami ginikanan daghan kami nakatungan naka labi na sa among sa, mga anak nga eskwela ani klasiha sa inyong project sir daghan uh -huh. kay salamat sa DSWD o sa DFIDS pasalamat salamat uh -huh. Ako dahil si Lera Pangatungan, ang pangandoy na nasa akong mga sakong, head guy. Huwaman siya sa iyong pagskwela at makakabot niya pangandoy. Ako dahil si Neri Pino, kaya ng akong pangandoy sa akong mga anak ay makatiwas sa iyong pagskwela o makabot nila ilang pangandoy. O nagpasalamat ko sa DSWD kaya kanang dagang kaibig na katunan. Ako dahil si Neli Malinaw, ang pangandoy na ako para sa akong mga anak na magkatap makahuman sila sa ilang pag-eskwela o makakabot nila ilang mga gipangandoy o magkatarbaw silang tarong. salamat sa programang DSWD kaning Tarabasa nga nag, naghatag o kahibawan sa mga ginikanan kung saan sa ilang mga anak unsaon saan pag tudlo sa ilang mga anak sa mga ina-inadlaw ka mga, mga buluhaton salamat kayo. Ako si Freline Bindong. Ako ang pangalit sa kong anak na makahuman sa pag-eskwela. O nagpasalamat po sa ko sa Tarabasa program na nagkakit na katunan. Ako di ay si Malin Pakib. Akong pangandoy sa akong mga anak kay makahuman silang skwela o makabot nila tanang kung ganahan nila sa ilang kinabuhi. Ayon, thank you sa Tarabasa program kay Daghan na katunan at naot nga ma-apply na sa akong pangadlaw-adlaw. Ako si Widi Mausay nang andoy nga makahuman na akong bata uh, sa pag-eskwela makahuman uh, makatuman uh, ng iyong pangandoy Huwag magpasalamat ko sa DSWD. <laughs> sa ilang programa nga tara basa kay eh, daghan kong nakatunan isip ginig isip ginikanan o oh, mga sa halos na bainti adlaw na to ang paking kita among nakatunan nang sa ginikanan ang pinakalisod na trabaho sa tibok kalibutan wala na yatrasay abanti lang